Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Magandang araw sa ating lahat. Welcome sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Jenida at ako'y narito upang gabayan kayo sa ating leksyon para sa isa na namang episode sa asignaturang Pilipino sa ikatlong baitang. Handa na ba kayong samahan ako upang matuto? Ngayon, bago tayo mag-umpisa, ihanda ang sarili sa panonood at pakikinig. Gayon din ang iyong lapis at papel para sa pagsusulit na ating gagawin mamaya. Handa na ba kayo? Tara na! Sa araw na ito, ating alamin ang leksyong base sa Most Essential Learning Competency na paggamit ng mga magagalang na pananalita sa angkop na sitwasyon. At ito ay may layuning nagagamit ang mga magagalang na pananalita sa angkop na sitwasyon. Mga bata, ano ang makikita sa larawan? Nagawa na rin ba ninyo ang kagaya ng ginawa ng bata? Sa araw na ito, ating babasahin ang isang tula. Makinig kayong mabuti, mga bata, para inyong masagot ang mga tanong pagkatapos kong mabasa ito. Ang tulang ating babasahin ay pinamagatang Batang Magalang nina E. Raflores at A. Garcia. Yaong batang magalang, sadyang kinatutuwaan. Madalas papurihan ng matanda o kaedad man. Po at opo ang gamit niya sa pakikipag-usap tuwina. Makikiran po di nalilimutan kapag sa gitna ay daraan. Salamat ang gagad na sambit sa kaloob na regalo o gamit, gaano man iyon kaliit, mula sa puso di mawawaglit. Kung sa kapwa ay nakasakit, may kusa sa paglapit. Di ko sinasadya, tiyak na maririnig, pagsabong bukal sa dibdib. Totoong may iba't ibang paraan na maipakita ng bata ang paggalang. Kapag itinanim sa puso't isipan, sa pagtanda, tiyak na patakaran.
Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang tulang ating binasa? Ating sasagutin ang mga tanong tungkol sa tula. Sa ating nabasang tula, bakit kaya kinatutuwaan ang isang batang magalang? Tama! Kinatutuwaan ang isang batang magalang dahil nagpapakita siya ng magandang pag-uugali o kagandahang asal. Ano-ano ang mga halimbawa ng mga magagalang na pananalitang nabanggit sa tula? Mahusay! Narito ang ilan sa mga magagalang na pananalita na binanggit sa tula. Ang pagsasabi ng po at opo sa pakikipag-usap sa nakakatanda. Ang pagsasabi ng makikiraan po kapag daraan sa harap o sa gitna ng mga nag-uusap. Salamat po sa mga biyaya o kaloob mula sa mga kakilala o kaibigan. Ganon din ang paghingi ng paumanhin, gaya ng pagsasabi ng "Di ko sinasadya" bilang pagsusumamo sa naging kamalian. Bukod sa mga magagalang na pananalitang nabanggit sa tula, maaari ka bang magbigay ng ilan pang halimbawa? Magaling, mga bata! Dapat nating isaisip na ang pagpapakita ng paggalang sa kapwa ay tanda ng pagrespeto sa kapwa. Ito ay dapat nating taglayin ang pagiging magalang sa kilos at pananalita. Dahil ang paggamit ng magagalang na pananalita sa pakikipag-usap ay tanda o tatak ng batang Pilipino na katulad mo, isang batang magalang. Ngayon, mga bata, ating basahin ang usapan sa bawat bilang. Iguhit ang hugis puso kung ito ay nagpapakita ng paggalang at X kung hindi. Anak, heto ang tuwalya. Magpunas ka ng katawan mo para di ka matuyuan. Salamat po, Tatay! Ang tamang sagot natin ay hugis puso. Ang pagtugon o pagsagot ng maraming salamat ay tanda ng pagiging magalang na bata. Pangalawa, aray! Natapakan mo ang paa ko. Ang sakit! Kasi naman, nakaharang ka. Ano ang tamang sagot natin? Tama! Dahil ito ay pananakit sa kapwa.
Pangatlo, maari ba akong makahiram ng ekstrang lapis mo, kuya? Oo naman, heto o, gamitin mo. Salamat po, kuya. Walang anuman, Tintin. Ano ang tamang sagot natin, mga bata? Tama! Ito ay hugis puso dahil ito ay isang magalang na pakiusap at pagtugon. Pang-apat, magandang araw, Tristan. Nariyan ba ang nanay mo? Ewan ko, hindi ko alam. Ang tamang sagot natin ay X, dahil ito ay hindi angkop na pagtugon sa pakikipag-usap sa nakakatanda. At panglima, ang ganda-ganda naman ng iyong suot, Tintin. Salamat po, kuya. Ano ang tamang sagot natin, mga bata? Tama! Ang sagot natin ay hugis puso. Ito ay isang pagbati at magalang na pagtugon. Narito ang mga dapat nating tandaan. Sa pagbati sa iba't ibang pagkakataon, gamitin ang katagang maganda, tulad ng magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi po. At sa iba pang pagbati naman ng salitang maligaya, tulad ng maligayang kaarawan, maligayang anibersaryo, maligayang pagbabalik, at ang pagbati ng pangungumusta sa pagsasabi ng "Kumusta po?" At sa pagsasabi ng pasasalamat sa pamamagitan ng "Maraming salamat" o "Maraming salamat po." Sa pagsagot o sa tugon sa taong nagpapasalamat, sabihin ang "Walang anuman" o "Walang anuman po." Ganon din kung daraan sa harap o sa gitna ng mga taong nag-uusap, sabihin ang angkop na pananalita tulad ng "Makikiraan" o "Makikiraan po."
At sa pagmamalasakit sa kapwa o pagpapaalala, sabihin ang mga katagang, "Mag-ingat o mag-ingat po kayo." Kapag nakasakit ng iba, may maling nagawa o may pakiusap, sabihin ang mga salitang patawad o patawad po, paumanhin o paumanhin po, pasensya na o pasensya na po, at hindi ko po sinasadya. At pakiusap na maari o maari po ba. Ngayon, ating alamin kung naintindihan ninyo ang aralin natin ngayon. Ilabas ang inyong lapis at papel para sa ating pagsasanay. Basahin ang mga pangungusap. Piliin ang tamang magagalang na salita na akma sa bawat sitwasyon. Nakita mo ang iyong kamag-aral na umiiyak dahil siya ay nadapa habang naglalakad patungo sa paaralan. Ano ang sasabihin mo sa iyong kamag-aral? A. Maligayang pagdating. B. Tahan na, sasamahan kita sa klinika. O C. Paalam na. Ang tamang sagot natin ay titik B. Magaling! Tahan na, sasamahan kita sa klinika. Pangalawa, magdiriwang ng ika-9 na kaarawan ang iyong kaibigan. Nakita mo siya sa tapat ng isang tindahan malapit sa inyong bahay. Ano ang sasabihin mo sa iyong kaibigan? A. Maligayang kaarawan. B. Maligayang pagdating. O C. Anong handa mo? Ang tamang sagot natin ay titik A. Mahusay, mga bata, maligayang kaarawan. Pangatlo, masasalubong mo ang iyong dating guro sa ikalawang baitang isang umaga. Ano ang sasabihin mo sa kanya? A. Magandang umaga po. B. Magandang tanghali po. O C. Magandang gabi po.
Ang tamang sagot natin ay titik A. Magandang umaga po. Magaling! Pang-apat, aksidenteng nabasag ang basong hawak mo. Ano ang sasabihin mo sa iyong nanay? A. Madulas kasi ang baso. B. Hindi ko po sinasadya. O C. Binasag ng pusa. Ang tamang sagot natin ay B. Hindi ko po sinasadya. Panglima, maagang dumating ang iyong tiyahin mula sa ibang bansa at nagkataon naman na ikaw ang nagbukas ng pinto ng inyong bahay. Ano ang sasabihin mo sa iyong tiyahin? A. Sandali, diyan ka muna. B. Tatawagin ko si nanay. O C. Maligayang pagdating po. Ang tamang sagot natin ay titik C. Maligayang pagdating po. Nakuha niyo ba lahat, mga bata? Sana ay naunawaan ninyo ang leksyon natin sa araw na ito. Laging tandaan, mga bata, ang kasabihang, ang batang magalang ay kayamanan ng magulang. Ako si Teacher Jenida, ang inyong tagapagturo. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam, mga bata! Narito ang ating mga sanggunian.